Maraming coke. Isang load na coke na. Ayan mga lods, yan ang karga natin. Puro deliver lang lahat yan mga lods. So tara, gagayak na ako. Order lang na may dala natin. Dalawang Mountain Dew. Dalawang Cobrang Green. Isang Sting. So ito, handalin natin. Ayan.
Ate, dito na po yun ang sa Dalawang
Dalawang green. Saka isang Sting. So ito yung order ni ate. Ayan. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sobrang
Uy.
ito.
Sa plastic na po. Sa tinapay po.
two, four, six, pito. three, six, pito. Ayan mga lods, okay na. Okay.
Kaya anong order? Anong Coke? Mamawain kita. Coke tsaka?
Four, eight.
Wala pa kami Sting. Mamaya pa lang. Sprite?
Mga limang piraso lang, kan lima.
Wala, te.
Ayan.
Royal?
Mountain Dew. Sarap ubusin ng pera, tumang dito ko eh.
Wala, te, Mountain Dew.
Ah. Dala sa pinto.
nine fifty.
Natin sandaan buo na lang. Ay, wag na. Kainin na lang.
fifty, oh.
Meron pa, okra?
Meron pa akong kobre.
Ano yung ko?
Coke na lang dalawa.
Ah, fifty.
Thank you.
Thank you.
Ay, Sprite.
Ang init, no? Ano yan? Panghalo-halo?
So, may panghalo-halo pang fishball.
Hmm.
Hindi naman gano'ng mabili ng halo-halo minsan. Wala nang pera tao.
<laughs> Ikaw lang lahat nagluluto ng sahog ko.
Ayan mga lods, andito tayo kay Ma'am Pate. Ayan. Sa Pansumalok. May order siya rito. So ibababa natin yung order niya. Oh. Sobra init mga lods. Oh. So, ibababa ko na lang to. Ako na dyan.
Sobra init, hindi naman ang araw. Tirik na tirik ang araw.
Sprite.
So, pwede naman siya ibaba rito kaso baka malaglag.
Bayan, bayan. Hindi, hindi. Hindi, okay na, ikaw na. Bigay mo, bente yan.
So, papasok muna natin itong mga in-order ni ate, pati. Dito muna natin ilalagay.
No, yun, no. Bubble gum yan.
Whoop. Mm-hmm. Dito natin ilalagay.
Malaki?
Up. So, isang case nito. Saka isang case na Coke. So, teka, nadaganan. I- Iayusin muna natin. Tanggalin muna natin dito. Ay! Maipit kasi kaya ano. Baba ko muna to. Baka hindi tayo mahirapan. Ayan, makukuha na. So ayan, kompleto na. two, four, six, pito. Saka dalawang kasalo. Okay na.
Alis na po ba kayo?
Okay na.
two one thirty-eight.
Okay lang, naka-video tayo.
Para saan yan?
Nagpa-vlog kami.
Eh?
<laughs>
Tinuloy ko lang yung vlog ko. Okay na.
Ayoko.
Sige na.
So, one thirty-eight.
Oo.
Ito yan sa store ni ano. Sa Sumano. Ayan yung mga in-order niya, mga lod. So, atin na lang natin bayad.
Pwede mo lang items to.
Padala, padala natin. Tanggalin mo yung ano mo, kay init-init. Tapos ko yung ganyan.
Mainit. Negrang negra ka na.
Tubig, hindi ka nagtitinda?
Marami ka tubig.
Yung maliliit.
Ayun na! Dalawa.
Ay, dapat yung pinakamaliit lang.
Pero how much sila? Tara,
Eh, hindi kahit
Sis Pengin twenty, bigyan kitang five hundred.
hindi, eh, kahit na hindi pa tuloy, kung walang pattern, hindi hindi kaya.
Pag meron lang dito, no?
Ah, sige. Dalawa ba?
Oo.
Dalawang tipo.
Dalawang pack.
Dumating ba ito kanina?
Hmm, hindi naman eh, hindi.
Sige, ito lang ako luma.
Sige.
So, buhatin natin doon.
Oh, sige. Dalawang pack. Oo.
Sobra init.
Na. Halo-halo! Halo-halo.
Yung C two pwede sa bata yun, ano, sa mga bata dyan.
Oo.
Yung kasi yung ganyan, bawal yata dyan.
Hindi, kahit na yung mga bata, minsan bumibili.
May bili pa rin. Dala kita, pakikita ko sa iyo yung kalamansi. So, doon naman tayo sa kabila.
Sige, be, salamat.
Huwag mo na ikakat, doon na tayo sa kabila. Okay na, Dora. Kaya ayaw sumakay. Tapos siya mag-video ng mga lods. Yan. May order ba rito? So, tingnan natin kung sino yung mga order. May order. So, tingnan natin kung sino may order dito. Si Maricel, isa lang ba? Isang Coke eight ounce. Isang Coke eight ounce lang yung kay ano. Isang Coke eight ounce. Isang Coke eight ounce. Si Susana may order. Si Susana. Ay, sige, salamat. Ay, init. Ayan mga lods, doon naman tayo sa kabilang store, ano, pupunta. Kasi may order din siya. Ito yung order niya, marami din. So, dito muna tayo, tara. So, ito yung order ni ate. Dalawang Coke mismo, yung isang Mountain Dew, C two, saka isang Coca Salo. So, tara, ibaba muna natin mga lods. Ibaba muna natin itong order ni ate. Dalawang Coke mismo. Isang Mountain Dew. Isang C two.
Saka kasalo. Isang kasalo. So, baba natin ito isang kasalo. Baba ko muna to bago mo ikat yan. Para ganito ang buhay ng magsa-soft drinks mga lods. Kakarga mo tapos bababa mo ulit. Ayan. So, puro order lang na may dala natin. Kaya maaga tayo makakauwi ngayon. Ayan. Kulang ng isa. So, okay na to. Okay na. Kulang siya ng isang basyo. So, si Missus na magre-receive niyan. Tara. So, order ni Ate Susana ay Coke. Isang Coke kasalo. Bababa tayo. Order to ni Ate Susana. Isang Coke kasalo. Isang Red Horse. Kalahating Cobra. Cobra Royal area pala. Pasok na natin to. So, yun lang order ni Ate Sito.
Sige po. Ano na po kung ano?
So, isa pa. Kuha natin yung Ate Shell. So, dalawang shell pa. Ayan. Tapos kalahating kasalo, no? Kuha tayo kalahating kasalo. Ayusin muna natin paglalagyan. Ito mga lods, yung pangalawa sa huling tindahan na, na dideliveran natin kay Ate Josa. Ayan. Isang Vita. Isang Vita Milk. Isang Coke Sprite. Pagbaba natin yung Coke Sprite. Coke Sprite. Saka Vita. Vita, dalawang Sprite mismo.
Dalawang Sprite mismo, isang Royal, isang Mountain Dew. Isang Mountain Dew. Dalawang alupong. Dalawang Coke mismo. That's it. This is it, pansit. Yan, ito yung order ni ate. Ang total ay two thousand ninety-three. Ayan mga lods, uwi na tayo. No? So natiran tayo ng nag-extra kasi tayo. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Eh yung ito, nagbaka sakali lang kami. Sobra lang din yun eh, extra. So uwi na tayo, wala na tayong dideliveran pa.